Ayan, magandang gabi mga kaisla. At ngayon nga ay season na naman ng pangingilaw. Kaya nandito kami sa dagat at naghihintay kami ng hibas. Dahil nga napaaga yung punta namin. Kaya tamang hintay lang muna kami ng hibas. Ito nga yung unang lusong namin sa dagat ngayong season. At hindi pa namin kabisado yung oras. Sa ngayon nga ay alas 10 na ng gabi at mataas pa yung tubig. At ito yung mga kasama ko. Bali, apat nga pala kami dito.
Ito yung tirador ng lambat dito.
Yan naman, bossing.
At yan yung lagi kong nakakasama.
Ito naman yung tagalandi lang.
Dito nga ay inaya ko na sila na bumaba. At doon na lang kami maghintay ng hibas sa dagat habang naglalakad-lakad. Isang oras na nga kami na naghihintay dito. Kaya bumaba na kami. At dito nga mataas pa yung tubig at napakalinaw pa. At sa ilang minuto nga ng aming paglalakad ay nakakita ng isang uri ng alimasag yung kasama ko.
Blue crab, guys.
Ito nga ay isang uri ng alimasag at ang tawagin sa amin ay barabara or blue crabs. Ito nga ay dinampot na ng kasama ko at natatakot pa dahil nga medyo malaki na rin. Ayan guys, at sa hindi nga kalayuan ay ako naman yung nakakita. Isang uri din ng alimasag at dalawa sila.
Babasa yung bag ko eh.
Ito ay isang uri din ng alimasag at sila nga ay dalawa. At nung hinawakan ko nga ay malambot yung isa dahil kapapagpalit lang pala ng kanyang balat.
Ayan ah. Yung isa luno. Ayan. Yung isa ano, malambot nagluluno. Tapos ito isa lalaki. Bukas mo nga yung lalagyan ko.
Oo. Yan ay.
Ito nga ay dali-dali ko nang inilagay agad sa lagayan. At may mga nahuli na rin nga pala ako nung naglalakad kami habang mataas pa yung tubig. Iba't ibang klase ng shells. At dito nga habang naglalakad kami pauwi ay nakakita pa ako ng isang uri ng pugita. Ito yung pugita na kung tawagin dito sa amin ay tabugok. Hindi siya tulad ng mga pugitang laot na lumalaki talaga. Ito na yung pinaka malaki niya. At dali-dali ko ang dinampot.
Tagal yung bato.
Buksi, JJ, dali. Baka makawala pa.
At ito nga yung nahuli namin sa unang gabi ng aming pangingilaw. At ito naman yung nahuli ng isa naming kasama. Hindi ko na lang nabidyohan, halos puro isda yung nahuli niya. Ito nga ay meron pang isang lapu-lapu, kung tawagin sa amin ay ugapo. Ito nga ay hindi ko alam kung anong tawag dyan. At ito yung isda na masarap pang prito, isdang bugiw. Ito naman yung maming na sa tabi lang. Hindi yan yung maming laot. At ito yung mga nahuli ko, mga uri ng alimasag. At yan nga, buhay pa. At yung mga spider shell kung tawagin or sahang dito sa amin. At bali ito nga yung pangalawang gabi namin at sakto lang yung baba namin dahil hindi na kami naghintay ng hibas dahil mababaw na agad yung tubig. At ito pa rin yung mga kasama ko, bali may nadagdag lang sa amin na isa. Dito nga ay nakakita agad ng pugita or tabugok yung kasama namin. Kaya nilapitan ko agad at ako na yung kumuha or dumampot. At yan, bali good size na rin siya. At dinampot ko na at sa hindi kalayuan ay may nakita rin na isa yung kasama namin at medyo maliit lang. Pero goods na rin, ayan. Dinampot ko na rin at nilagay ko sa lagayan. At yung pamangkin ko ay may nakuha na rin palang isa. Ayan, dito nga ay hindi na ako nakapag-video dahil biglang bumuhos yung ulan. Kaya nag-video na lang ako nung pauwi na lang kami. Ayan. At ito nga pala yung nahuli ng kasama kong isa, isda. At iyon naman sa amin nasa balde. At yan yung sa aking isang isda. Bali, mas kukunti yung pangalawang gabi namin na huli kaysa nung unang gabi. Pero goods na rin siya pang ulam. At ito naman yung nahuli ng isa naming kasama na bagong sama lang, hindi siya nakasama nung unang gabi namin. At meron din siyang isang pugita or tabugok at barabara or alimasag at mga ibang uri pa ng isda. Dito nga ay muntik pa ako matinig ng isang isda niyang huli dahil buhay pa. Ayan, yan yung isda nga pala kung tawagin dito ay midyad or samaral sa iba. Ayan, goods na rin pang ulam. At dito nga ay pinapakita nung isa namin kasama yung nahuli niya na isda at buhay pa daw.
Ito naman yung sa amin at ayan, nahulog pa nga at muntik pang makawala.
Ay, tumalo na, mameng.
Pakawala na yan. Ito, tinagis mo dun, oh.
At ito nga yung huli namin ng pamangkin ko. Bali, nakaapat kami at tigalwa kami ng pugita or tabugok. Ayan.
Ayan lang, pipit.
Ito na nga pala yung huli namin tatlo kasama yung isa kong nakakasamang bata at sa pamangkin ko. At hanggang dito na lang guys at maraming maraming salamat. At pasensya na kayo sa voice over ko. First time ko lang mag voice over at hanggang dito na lang. Bye bye.